Merong nagra-rally sa labas, kaugnay ng uh, wage hike, kaugnay ng PhilHealth, at kaugnay ng uh, impeachment. Inatasan ko na ang Sergeant at Arms na tiyakin na magiging ligtas lahat na makikilahok sa mapayapang pagprotestang ito na ginagalang, siyempre, at nirerespeto namin dahil karapatan nila yan sa ilalim ng saligang batas. Pero pinatitiyak ko kasabay nun na hindi kami makakaapekto sa mga motoristang dadaan sa Diokno, gayon din sa mga empleyado at bisita na pupunta, papasok at lalabas ng Senado.
Sir, any update do sa resolution? Uh, meron bang nakafile?
Wala. Wala pa rin ako nakikitang resolusyon. Yung binanggit, yung nilabas niyong resolusyon, kayo naman ang naglabas nun, hindi naman, um, hindi naman uh, ang Senado. So, um, hanggat walang fina-file, wala naman kaming aksyonan o ma-aksyonan.
Sir, merong nilabas na timeline si or proposed timeline sa media si Senator Tolentino that will essentially abbreviate the trial and um, have a judgment by June third.
Bagay yan ang dapat pagpasyahan ng impeachment court at hindi ng Senado at hindi ako o siya. Mapag-uusapan lamang yan kapag ka na-convene ang impeachment court dahil desisyon ng impeachment court yan. Pero maikling sagot siguro, um, paano ba at bakit ba naging objective na paikliin, pabilisin ang trial? Hindi ba dapat protektahan natin ang karapatan ng magkabilang panig, ang nasasakdal at ang prosecution, na mabigyan sila ng sapat na panahon na ipresenta ang kaso nila upang sa gayon may basehan ang pagpapasya ng mga senator judges pagdating ng panahon?
Sir, walang pressure. Wala kayong pressure na nararamdaman considering yung open letter sa inyo ng U P Law School, ah, De La Salle, San Sebastian, na lahat ho nananawagan sa inyo na immediately action na na itong impeachment ah, case against.
Um, nasan sila nung hindi naman ginawa yan ng Senado noon? Tatlong impeachment complaints lamang ang nakarating sa Senado. Una, yung kay dating Chief Justice um, Corona. Um, hindi, kay dating Pangulong Estrada. Mm-hmm. Sumunod yung kay dating Chief Justice Corona, tapos yung kay dating Ombudsman Gutierrez. Tatlo lamang. Walang ibang impeachment na nakarating pa sa Senado. Sa kaso ni dating Pangulong Estrada, pinagpaliban ng prosecutors yon, iniwan yung impeachment at functus officio, dinismiss ng Senado yon bagaman hindi tapos. Yung kaso ni Chief Justice Corona, pinagpasyahan ng Senado. Yung kaso ni, ni Ombudsman Gutierrez ay uh, dinismiss ng Senado bago pa mag-trial dahil nagbitiw siya. Um, sa tatlong kasong yon, nag-trial ang Kongreso matapos ang recess nilang nakaschedule. Walang pinagkaiba. Final yung impeachment complaint ilang araw bago mag-recess ang Senado, nag-recess.